Giselle?
Good morning, Kuyang Angel. Nanawagan ng ilang mangingisda sa Laurel, Batangas ng agarang ng pagresolba ng kaso sa mga missing sabongero na di umano'y itinapon sa lawa ng Taal. Sa panayam ng media, sinabi ng ilang apektadong fisher folk na labis na yung epekto niyan sa kanilang buhay at kabuhayan. Sana nila ay matapos na ang issue at ang isinasagawang search at retrieval operation sa lawa ng Taal. Mula kasi sa dating isang libo limang daan na naiuuwing kita nila kada araw, nasa dalawang daan hanggang limang daang piso na lamang umano yan ngayon. Bukod kasi sa pambabarate, binabalik talaga nila ng bumili ang isda kapag nalamang huli sa lawa ng Taal. Kaya naman rumaraket na raw sila sa ibang trabaho para malaman o para lamang maitawid ang pang-araw-araw na gastusin. Kasabay niyan yung apila ng maliliit na mamamalakaya sa mga mamimili, huwag mag-alangan sa kanilang huli dahil mismo ang D A at lokal na pamahalaan na nila ang nagpapatunay na ligtas itong kainin. Pakinggan natin sila.
Ano po, panawagan ko sana matapos na po yung issue na yan dahil po kami talagang maliliit na mga isda po is ano, nahihirapan po kami sa sitwasyon ngayon sa hanap buhay namin. Gusto po namin matapos na yan.
Ay, mas malala ngayon kaysa ay tao na yung pinag-uusapan din na nakakon.
Bakit po?
Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Giselle.